Jima Rose, ibagbagana.
Ne?
Jima Rose.
Ay, Ay, Brazil.
Ayun, taga Brazil sa Brazil sa Oh.
Uy, ibang bansa ka ron.
Ano wanda?
Brazil win Brazil something.
Isapulan na ka ni Mr. DJ, isapulan na ka.
Isu tinapansa, dyan ti bansa.
Ibagam di tawo mo man.
Ngami may di lalaki.
Ay, isapulan na ka.
Sure, damdamagat ta, nakita mi di post na nga.
Kuna ni ko ti pa ba ti basta kulam ta single.
Sino di Aji nga bulso na tingarwin.
Parang Brazil, Brazil yata ang bansa niya.
Oy, minada ka no.
Adi agraramat ite, di ba?
Ayan guys.
Well,
Sara ka mo, bagana.
Good afternoon sa ating lahat.
Diyan, Mr. DJ, bagam laan.
Ayan, nakita nyo.
Ni May 36 na matanda. Sudah da Eugene.
Adi anime ati kwayo. Ni May ti kwayo ti foreigner.
Ayan ang mga marites.
Mama mana ada masawa mo ate abi.
Patsika na ngay mo ni May siya. No tin ko ti foreigner diniti arka nakita ko na online ag chat eh ko kumaharap ti mga Amerikano.
Ako ni May.
Di ka makitungtungan.
Wala mo dyan dyan, adam ti
Nakita nyo.
Mawala na mo, English in pagpay kwa.
magpatulak na yang niligat ti estudyante tawad di dyan.
Ngam nagkulit lang, nagkulit.
36 ko lang. Ngem ni May sakatan sa manan ti kanan.
Basta makita na ako online ti dardarap nga apanak i-chat.
Patibo man ti puso na di manan.
Ay na i-off ko man nagtrabaho.
Dan? Di ajay ni May.
Na maasa ka na ati na mo
Asa da mga basayo jay
Wan, dakwa kay ka.
makapati ka iti iso naman lakati ko ako mabubuhay ka.
Ah, dati bagbagana nga man.
Bayag siguro no, mano. Kunada ini nga raja bro, ya mo ah.
Magandang hapon po. Para kita nyo.
Hindi nagawid gamin.
Yakin dahil ada balay na Ay, di mama na.
Rolling.
Mat.
Ti anak ko nga idi nga kutong mo lang. Imalam dito.
Anya di
Di ara pa ano pa talaga di
Di man nagkutong mo lang ni Rolling.
ama di anak mo di nga di ba nadamag di boyfriend
ngam idi arajay pa lang abroad nagadukan ti chat na tuwin dating ate daramdamagan
Andito po kami sa
Kaajingar ni May.
na
ano,
Ay, Ajay.
baka siguro ni pastora kasi nga ni ato
Akala ka asawa na ko na.
pa 40
tao.
Awan, ay ti boyfriend na
days ng aking tiyahin.
Nagdamdamag tan
idi.
Ajay kumata.
Ayan, ay wala pa yung pastor na
Gamin, ti awid na kumaajay.
nga kuwa nga
magbibigay ng konting mensahe.
Di ba iti nakarang araw ket pumapatak ti March ay April.
Kaya ayan o, mga marites muna.
Mga March. In February nagawid ta dun niya sinagot.
Mga marites sila. O, kita
Nung mahal na
Kita na.
nyo.
araw,
Kanya-kanya, parang nasa palengke
Kasla ko na dapat
nagpasya-pasya da.
lang.
difference di arjay kay da idi.
Ayan.
Mas daw na pa sila.
Nagawid ti rabi mga alas 6 siguro mo friends bye bye mo. Kung gusto hindi nga gagrabal da tuwing mo.
Ayan na.
Tapay college pa lang ano, college pa lang agar-arugan. Madi na kami nagsagot.
Kita na lang sa merkado ko lang nga.
Hindi. Sinagot na.
Di na bigla mo ide, di nakita mo, iba na ite, kawawit na ka, nagbayag ka na dapat
Nagchat mo kanya nga ano
Nami kay din na nakaunada to yun.
Nakabisi da siguro.
Ah, dito na pa lang agar-arugan na din. Hindi mo na mga hindi mo ganyan nagpayag ah ka na ba na bago. Ganaran pa ay ang kanya mo ma. Kumadi na.
Ayan guys, hanggang dito na lang. Hindi tayo pwedeng pasobra ng oras. Kita nyo. Ayan pa oh, mga ano. Magandang hapon. Hindi ako gaanong magsasalita, gawa ng simple lang po ito, itong gawa na ito. Ayan. Pa-support na lang ang aking munting channel. Pa-subscribe, pakipindot ang notification bell para updated kayo sa mga marami ko pang i-upload na video para sa inyo. Ayan. Sari-sari ito guys. Assorted nga ang tawag nito. Bye-bye.